Alam nyo, kung meron man akong isang hinangaan dito kay PBBM, ito ay yung pagiging matapang niya. Sasabihin na naman siguro ng mga DT shit, yung mga kaibigan nating mga DT shit, saang banda? <laughs> Saang banda naging matapang itong si BBM? Eh si Presidente Duterte nga sa administrasyon niya, pinuksa niya ang droga. Naging tahimik ang Pilipinas dahil pinagpapapatay niya yung mga Pilipinong atik. For sure, yun ang sasabihin nila. Alam nyo, bilang isang pinuno, bilang isang pangulo ng isang estado, hindi naman nasusukat ang iyong pagiging matapang dahil inilagay mo ang dugo sa iyong kamay. Hindi yun ang sukatan ng pagiging matapang na presidente, pagiging matapang na pinuno ng isang bansa. Nasusukat ang pagiging isang matapang na pinuno sa pagiging matapang at masigasig at yung adhikain mong maipagtanggol ang karapatan ng bawat Pilipinong iyong pinamumunuan. West Philippine Sea. Anong ginawa ng dating administrasyon? Nung nangampanya siya, sinabi niya, magje-jet ski siya, pupunta siya doon, ilalagay daw niya yung watawat ng Pilipinas. And what did he do? Nothing. Himod puwet ang ginawa niya dito sa Prime Minister ng China. Bumahag ang buntot ni Digong. Pero anong ginawa ni PBBM? Anong ginawa niya? Matapang niyang hinarap ang mga intsik na to. Hindi niya isinuko ang ating pag-aari, ang ating katubigan. Flood control project. Ito na. Hindi isinaalang-alang ng ating Pangulo ang magiging consequences ng kanyang action na ibulgar lahat ng katiwalian na pinaggagawa ng mga hinayupak na ito. Nung binuksan niya yung floodgate, nung binuksan niya itong Pandora's box, Sabi ko sa sarili ko, eto ang Pangulong kailangan ng Pilipinas. Walang iba. Right after he opened the floodgate, ang dami, hindi natin alam, ang dami pala. As in, guys, as in. Masyasyak ka na lang. Ganon pala kababoy ang mga hinayupak na to. Si Duterte na nga mismo ang nagsabi, maghanap ulit kayo ng isang Marcos dahil hindi niya kayang labanan ang korupsyon ng Pilipinas. Yung ginawa niyong Diyos, ginawa niyong Diyos si Duterte dahil para sa inyo, napakatapang niya. Dahil inutusan niya yung mga pulis, inutusan niya yung mga pinagkakatiwalaan niyang mga tao para, alam niyo, patayin ang ating mga kababayan nang walang kalaban-laban. Animal, di ba? Animal. Kung yun nga na pangyayari nagawa niya, bakit nung administrasyon niya hindi niya nagawang, kahit katiting lang, hindi niya nagawang puksain man lang ng kahit konti ang korupsyon kahit alam na niya. Alam na niya ha, alam na niya. Alam na niya na sa administrasyon niya doon yumaman ang mga kontraktor na to. Bakit wala siyang ginawa? Bakit? Kasi pag ginawa niya yon, lahat ng kaalyado niya masasagasaan. Ito yung dahilan kung bakit ko sinabi na si PBBM ay matapang dahil hindi lang mga kaaway niya ang magiging mitya o magiging kaaway niya dito, kundi pati ang kanyang kaalyado, family, friends, ano pa. At yung mga taong tumulong sa kanya habang siya ay nangangampanya, lahat ng yon masasagasaan niya. Yun ang pagiging matapang. Hindi niya na naisip kung ano yung magiging consequences ng kanyang action. Gusto niyang linisin eh. Gusto niyang linisin yung Pilipinas. Hindi na siguro kaya ng konsensya niya na nakikita na ganun ang nangyayari sa Pilipinas. Binabaha, konting, siguro kung umihi lang siguro yung isang lizard doon sa Pilipinas or sa Manila or somewhere else in the Philippines, babaha. Ganon katindi. Ganon katindi siguro yun. And we are very thankful dahil binigyan pa tayo ng pagkakataon, second chance ng ating Panginoon para mabago lahat ng ito. We are very thankful. We are very privileged na meron pa pag-asa ang Pilipinas. Kaya, Salute. Salute sa lahat ng mga nagtiwala kay PBBM. Laban, hindi lang laban ni PBBM to, laban natin itong naniniwala sa kanya. At lahat ng mga taong gusto ng pagbabago, yung tunay na pagbabago, hindi yung huwad na pagbabago na ginawa ng dating administrasyon na ginawa tayong, alam mo yun, yung ginanong-ganon yung utak natin para masabi natin na, oh, the change is coming. Yan pala, walang nangyari. Walang nangyari. Guys, walang nangyari. So, yun. Dahil sa kagaguhan niya, kabulukan niya, napunta siya sa The Hague.